O ayan guys, nandito tayo ngayon sa Camarines Sur, Lupi, Camarines Sur. Bibisitahin natin guys ngayon yung ating munting lupa.
Ikaw ang bida dito, Manoy, ano, Radto.
Ayan, dahil nga medyo sanay tayo sa bukid, medyo sanay tayo sa mabundok na lugar. So mayroon tayo ditong nakuha na 1.5 hektarya na pinapuno na natin ng nyog, pinataniman na natin ng nyog.
Hala ka, baka may mag-sponsor sa'yo.
So medyo mahirap guys yung pagpunta kasi yung daanan hindi kayang daanan ng mga sasakyan.
Nakarating din pala dito yung mga kalingap, no?
Makikita niyo yan guys, yung daanan ay medyo maputik, madulas siyempre, pero meron tayong panlaban dyan, dapat nakabota tayo para kumakapit yung spike ng bota at hindi tayo madulas.
Oo, dyan sa Daet ang Dakol. Ano kaya yan? Dakulang channel na yan.
At the same time, siyempre madamo yan, lugar na yan.
Ibang Pati yung ano niya, yung Happy Veteran.
Just in case naman na mayroong ahas, mayroong king cobra, ayan, medyo depensa naman yung bota sa kagat ng ahas.
Mahigit milyon na ang subscriber niyan.
Kung diyan ka makakagat ng ahas sa bota, for sure, hindi naman niyang kayang tablan ng ngipin ng ahas. So, double purpose yan guys. Ngayon, natutuwa tayo dahil for the second time around ay nakapunta tayo dito sa lugar naman ng Lupi, Camarines Sur, kung saan ito guys yung pugad dati ni Christ Follower TV.
Mura lang naman.
Ayun, as you can see guys, talagang magubat yan.
Wala pa, mga 5,000 mayroon ka na eh. <clears throat> Oo.
Talagang kung makikita mo, kahit nung panahon pa na mga 1990s, yan guys ay masukal, magubat na lugar.
Para kahit medyo matagas pa.
Diyan tayo guys naglulungga nung araw. So nakakuha tayo dyan guys ng porsyon ng lupa na kaya pinapaalagaan natin. Binisita natin guys dahil for how many years naman na hindi tayo nakapunta dyan, tiningnan natin kung totoo nga na mayroon bang tanim yung lugar natin.
Oo.
Pero yan guys na naglalakad na yan, yan yung ating katiwala, si Kuya Gerardo Uliti.
Ay, pinya niya.
Yan, very faithful yan guys na kaibigan.
Ah, dati pinya pala ito.
Kaya pag sabi niya na pinuno ko na ng tanim yon, puno na ng nyog yon, tinaniman ko ng mga pinya para hindi makasagabal sa paglaki ng niyog. Yung pinya, pagka inabunuhan daw guys yung pinya, kasabay na tumataba yung mga pananim ng niyog, kaya ginawa niya yon.
Dapat talaga, ano Manoy, dinala ko yung ano, yung similya ko doon na dragon fruit. Oo.
Kung nakikita niyo yan guys, yung mga andito guys, yung ambience, yung view ng bukid guys ay very very relaxing.
Ay, doon kay ano, may nakita ako. Kay, ano, tinanim, may tanim ka dyan?
Kung minsan meron dyan mga lumilipad na mga ibon guys, grupo-grupo ng mga ibon na sangdamakmak na ibon.
Ah, may tanim ka rin pala.
Hindi lang yung guys, marami pa ditong unggoy sa lugar na to. Ayan, marami pang unggoy din sa lugar na yan na ano naman, nagiging kalaban naman ng mga farmers dahil kinakain yung buko. Yan naman ang problema.
Saan ba?
Kaya yung iba, binabaril nila yung unggoy ng irgan. Ayun. Dahil yung buko, pinipinsala naman itong mga unggoy.
Oo, malawak.
Pero di ba, very relaxing yung lugar. Napakasarap guys mamasyal dito.
Grabe, may umanaw ko taon pa, may ulam pa.
Eh, mayroon ka lang ditong baon na isda, mayroon ka ditong baon guys na mga gulay dito guys, napakasariwa ng mga gulay dito.
Ito saan ba? Tubuson mo na ito.
Marami dito dahil Bicol nga ito guys, marami ditong gabi. Ayun, kung gusto mong maglaing, magulay ng laing guys, marami dito. Halos hindi guys itinatanim. Talagang makikita mo na tumutubo lang yan sa mga tabi-tabi yung mga gabi na yan.
Hindi ko rin naman talaga ito bibigay sa iba. Sige, hanap-hanap ko lang.
Madali siya dumami, kahit hindi mo itanim, kahit ihagis mo lang sa may tubigan, kusa na siyang nabubuhay. Kaya dito guys yung buhay sa probinsya, very fresh yung hangin, napaka-relaxing yung view, hindi mo mararamdaman yung sobrang init ng araw kapag ka mainit. Sumilong ka lang dyan sa mga puno-puno na yan, solve na solve na. Maraming prutas, maraming mga tanim na pinya. Yung mga pinya dito guys na mga maliliit, hindi nakasama yun sa pagbenta. Mananawa ka sa kakakain. Talagang manganga si music mura mo. O yun guys, nandito na tayo guys sa site natin, sa target area natin. Makikita na natin dito na medyo madamo na yung lugar. Ayan, kaya sabi ni Kuya Gerardo, sabi niya, medyo napabayaan ko na ito ng ilang buwan na hindi ko na raragpasan, hindi ko na tatabasan. Yung mga damo ay medyo matataas na.
Magpinya pa pala.
Kaya para manumbalik uli yung sigla ng mga pananim, sabi niya, tatabasan ko naman ulit to para makita na yung ating tanim na nyog.
Ah, nagturubo man sana ini. Ito yung pidikira ni Manoy noon.
At the same time, yung mga saging, iaayos niya raw yan. Kaya sabi ko sa kanya, kung gusto mo maka-produkto ka ng mga first class na saging, huwag mo hayaan na magkumpul-kumpul yung saging na yon.
Ah, maganda.
Ayan, mga saging na yan, paghiwa-hiwalayin mo yan na isa hanggang dalawang tatlong puno lang ang dapat sa isang kumpul ng tanim mo para yung bunga ay sulit, malalaki, first class talaga kung gusto mong makaranas ka ng mga malalaking saging.
Ay, may mga pino pa. Oh, nagbuburungan na pala, Manoy. Oh. Manoy, kwarta. <laughs>
So nandito na tayo guys. Natutuwa naman tayo dahil minsan lang tayong mapunta sa probinsya.
Ah, malaki-laki na.
Ay nakita nga natin, totoo nga yung kanya sinabi na pinuno niya na daw guys ng nyog yung ating area.
Mga ilang ano na ito, mga ilang
Ayan. So sabi ko sa kanya, don't worry, be happy.
maganda.
Dahil kapag ka nagsawa naman kami dyan sa bukid, patutubos lang namin sa iyo sa napaka-affordable price, napaka-babang halaga, hindi kami magpapatubo sa iyo.
Maganda na ang sitwasyon nito.
Total, ikaw naman dyan ang nagpagod, ikaw naman dyan ang nagtanim.
Marami ka pa pala dito pinya na ano, oh.
So, pakinabangan mo na yan.
Ano ito? Hindi mo na ito papabunga.
Kami naman, habang nag-i-enjoy lang kami dyan sa bukid, ayan, nandiyan kami.
Ay, mga
Ayan, sabi ko sa kanya, kuya, gumawa ka dito ng magandang kubo para mayroon tayong bakasyonan.
sipan-sigunda na ito. Maganda dyan, Manoy.
Just in case na mapagawi na naman tayo dito sa probinsya, sa Bicol.
Doon. Marami-rami na.
Magawi na naman tayo dito, mayroon tayong pwedeng pahingahan. Kung ilang araw tayong tatambay dyan.
Yung isang puno.
So mayroon tayong mapagpapahingahan. Kung dito guys, kung masipag ka lang dito sa lugar na to, sa probinsya na to, napakayaman ng lupa dito. Makikita mo guys yung inuman dyan, daig pa yung mga mineral water na binibili natin sa mga tindahan.
Agumabot na sabi. Oo, yun mismo.
Talagang pure na pure. Ang tubig, talagang ang lasa napakasarap, napakalinamnam.
Pwede mo pa yata ito tumanya pananim, oh.
Talagang masasabi natin na pure mineral water.
Itong pinya na
Ayan guys, so ang ginawa niya, yung kubo na yan na ginawa niya, sabi niya kapag ka hindi kami umuwi doon sa baryo, dito lang kami ng aking misis, 3 araw kami dito. Kaya nga sabi ko, binibiro ko, mabuti hindi kayo dyan <laughs> nakabuo ng bata dyan. Ayun o, nakikita niyo yan guys. Nilagyan niya lang ng alulod, ng balat ng saging.
Tapos ito pa man ang kumaway. Ikaw ang star dito.
Lumabas na ngayon yung napaka-fresh na tubig.
<laughs>
Ayan guys, si Manoy Rardo. Ay, nakikita niyo guys yung kanyang muka. Hindi yan nakakatakot.
Tapos ito.
Napakagwapong tao yan. Kaya lang, kung nakikita niyo yung mukha niya ganyan, kasi inoperahan siya guys.
Turog-turog.
Inoperahan siya dito sa panga. Yung buto niya dito tinanggal kaya nagkaganon. Pero napakaganda niyan. Ayan guys, marami yung nakikita nyo guys, familiar sa inyo yan. Halaman na yun ay yung makahiya plant na napakamahal niyan. Dito damo lang yan. Ayan, nakikita nyo dito, napakasarap.
Di mo na yung mapakinabangan man yung mga pinya na yan.
Sinubukan namin gulayin guys yung talbos niyang kamuting kahoy.
Yung mga pinya na yan.
Naku, napakasarap talagang sinahugan ng tinapa. Nako, talaga naman ang pagkaluto. Napakasarap dito sa probinsya.
Ay, yung mga saha.
Dito guys, yung pinyahan niya nakikita nyo, mga pinya na yan, may mga bunga yan na maliliit na mga naiiwan na kumbaga reject na, hindi na siya Undersize siya, medyo maliliit, pero mga napakatatamis dahil nga hinog nga guys sa puno.
Itong kabukiran mo baga ito manoy, oh.
So kung makikita nyo guys, so ganyan yung lawak niya. Kaya naman ako, nanghinayang ako na pabayaan ko, kaya ginawa ko, pinuntahan ko yung lugar na to, pinuntahan ko, binisita ko para makita ko kung maganda ba talaga yung lugar.
Yung ano na yun, yung mga saging na yun, hindi ngayon yung kasaba na yun. Ah, tanim mo pa yon? Hindi na wala di may bunga na oh.
Maganda talaga guys, kung sa maganda, napakataba ng lupa at yung lugar guys, yung talagang pinakang set niya ay patag.
Nawa na siguro yung kwan dito, no?
Hindi siya yung bako-bako na maraming mga bakilid na lugar, yung patag na patag guys, ganda.
Saging-saging. Ay, hindi naman yata sa bayo eh. Sa bayo.
Sabi ko nga sa kanya, gawa ka kuya ng kubo dito na maganda.
Laki, laki ko niya. Kasi ang technique pala niya
Kabitan natin ng solar panel para malayo man tayo sa kuryente.
ay,
Sa araw mayroon tayong kuryente. Dito guys, ang ganda ng lugar dito, very relaxing. Dahil dito sa palayan, ayan o.
wala. Ano lang, abilidad lang.
Ayan guys, yung nagtatrabaho na yan guys, na dinaanan namin, kagawad yan dito sa barangay.
Buot.
Alam mo guys, pag ganyan-ganyan ang tao na yan, napakalaki ng bahay niyan. Parang hindi mo kayang paniwalaan na siya pala yung may-ari ng bahay na yun. Ang laki ng bahay niyan guys, dalawang palapag na.